Pansit Habhab, isa sa mga sikat at kilalang kilalang pagkain dito sa probinsya ng Quezon. At nandito nga po tayo ngayon sa Tayabas dahil may nakapagsabi at nakapagkwento sa atin na ang isang tindahan dito na walang pangalan na, imagine that, dinudumog at dinadayo ng mga tao. Ito nga po yung Liwag Pansiteria. Mabuhay kayong lahat mga Noy. Siyempre, nandito nga tayo sa Tayabas at nang nasa likod ko na yan ay yung Liwag Pansiteria ni Ate Mila, no? Pag tinanong mo sa mga tricycle driver dito, alam na alam na nila kagad dito dinadala. Talaga nga namang hindi magkandamayo ang tao sa halaga 10 piso. Alamin natin ang istorya niya. Samahan niyo ako, huwag kayong bibitiw. Let's get it on! Ate Mila, mabuhay ka. Nakita ko pansit na kung tawagin ay habhab, no?
Opo.
Ang iyong negosyo. Kailan mo inumpisahan ito?
Noong pong 1997 pa po.
1997.
Mhm.
Tapos yung itong pansit na to dito na lang sa bahay talaga. Sa harap ka nagtitinda.
Oho, nag-umpisa po kami sa 1 kilo lang.
Isang kilong pansit yung habhab.
Oho.
Tapos naparami mo. Ngayon ba, Ate Mila, ilang ano na yan? Nakakailang ka ng sabihin natin kilo? Ano na average?
Basta po 70, 60 gayon po sa araw-araw.
70 to 60 kilos a day. Wow, araw-araw ba bukas ang ating tindahan?
Araw-araw po. Minsan po Lunes kami bakante rest day. Pero madalang naman po talaga po kami araw-araw.
Okay. And then, anong oras yan kung sakali may bubisita rito?
Alas 6 po meron na. 6 to 6 po ng umaga hanggang hapon.
Okay. Itong presyo, Ate Mila, doon ako natuwa eh. May 10 piso yung kay inyong pansit habhab, no? Sa halaga ba niyan 10 piso na yan, eh, sa tingin mo, kumikita pa?
<laughs> Kumikita po, di kaunti na lang po sa mabilisan na lang po bang proseso.
Ayun. Ito naman, Ate Mila, noong 1997, eh, yung timplada ba nito, eh, wala kang binabago, ikaw talaga nagluluto?
Ay, ang nagluluto po yung asawa ko, namatay po ay nito lang 2018.
Okay. Oh.
Pero may tinuruan po siyang magluluto.
Ah, kaya ito yung timplada ng inyong husband.
Pitaka na lang po, basta pag inilagay na po, matik na po, nandun na yung lasa.
Isa pang kakaiba sa tindahan Ate Mila, no? Ba't wala siyang pangalan?
<laughs> Ay, wala po. Ay, kilala na po, pag sinabi sa liwag, ay liwag po.
Liwag talaga, no?
Pag sakay po ng tricycle, sa liwag, alam na po.
Alam na. Kaya pala wala kang karato, wala man lang signboard na ito yung Liwag na pansiteria or something, no?
Wala po. Wala po.
At saka yung nakaka-amaze pa, no, ate, yung pagtitinda nyo, hinahagis nyo yung itlog tsaka yung atay. Atay yung tama nakalagay, no?
Atay manok itlog po.
Hinahagis nyo yun talaga.
Noong una po ako nakapagsandok, kahit po ako hindi nakatay, nakipag-usap po ako sa customer na <laughs> ngayon po yun.
Talaga.
Ngayon nga lang po ako namahinga na simula po namatay ang aking asawa. Gwapo ba ako'y na parang narayuwa? Kaya ako po'y takot at solo na nga po ako.
Ayun. Oh.
Yeah. Alam niyo mga noyot, mga kaakay, kilalang kilala sila Ate Mila, hinahagis yung pansit habhab sa ere, sinasapoy. Siya po yung gumagawa, no? Kaya lang, Ate Mila ngayon, hindi mo na talaga na ano siya, no? Dahil nga may asthma ka pati, no?
Ano po, kaya naman po kahit sa lang po ako nagkasma, eh, pag po ba ako napagod, ako yung ubuhin, ay may, siyempre po may customer, nakakaya naman po.
Napapagod, ayun. Ako, ayun, eh, siyempre kasama ang dasal natin ni Ate Mila na lahat siya ay mawawala at gagaling, no? Ito Ate Mila, yung 1997 na yan na pag-uumpisa mo, so far naman, itong pagtitinda ng pansit habhab dito sa Tayabas, Quezon, ano ang naging naidulot sa pamumuhay natin?
Ay, okay naman po, dahil kami po talaga nagsimula, talagang walang-wala po, kahit <laughs> kaldero lang, nanghiram pa po. Ay di, ito po, nakapagpaaral po ako ng anak, lahat po nakagraduate po ng college.
Ang galing.
Tapos po, napagpundar din po kami ng bahay, ganun.
Wow! Ito po'y dahil dyan sa pansit habhab, ha?
Dahil lang po lahat sa pansit.
Ang galing, ha? Ngayon, Ate Mila, bukod sa presyo siguro na 10 piso, kung sakali ma, may pumunta po rito mga kababayan natin, no? From Manila or anywhere else. Bisitahin ng Tayabas, Quezon, pumunta kay Ate Liwag, no? Itong kanyang pansit. Ano ang aasahan nila sa pansit habhab ni Ate Mila?
Ay, ganun pa rin po. Basta, pag po ako nandiyan nagsaserve, ay okay po. Kumbaga, gawa po ba ng ano, yan po aking mananandok, ay di kumbaga sabi ko ay pag marami pong customer, sabihin mo bayad muna.
Nako, mo <laughs> ay!
Dahil po ang dami po ba, ay minsan ay hindi po naaintindihan na.
Ayun. Kaya nga eh.
Ay ba minsan po ay di masapag na, pag-review kami ng CCTV, sabi ko, oh, marami rin pala.
Opo.
<laughs>
Isa lang Ate Mila, habol ko na lang na tanong. Yung may madami kayo nung parang mga lumpia-lumpia, ano?
Ah, oo, lumpiang ubod po, Shanghai.
Yung ubod ang ginagamit, no? Hindi toge ang ginagamit nyo.
Ay, hindi po, ubod po, simulat sa pool po kami.
Ano, ubod ng nyog?
Oho, ginagayat po.
Ayun. Naku, isa-isa mapupuntahan nyo. Naku, Ate Mila, hindi ko na masyadong papakabahin ng interview natin.
Ay, sige po.
Maraming salamat sa oras. Ay, tikman ko na ito ngayong pansit habhab.
Ay, salamat po.
Ate Mila Liwag ang pangalan. Kung pagtatanong nyo po at nandito kayo sa Tayabas, Quezon, sabihin nyo lang Liwag Pansiteria. Wala po kasi talagang signboard itong tindahan ni Ate Mila. Pero, grabe, nakaka 60 to 70 kilos ng pansit habhab. Yung noodles po yun, ha, na parang malutong, yung parang binake, yan. Imagine that kung gaano karami. Ha? Tingnan nga naman natin yan, no? Basic po, ha, mga noy, mga kakay natin. Ang pansit habhab, halos wala siyang gulay, no? Itlog, tapos atay ng manok, ayan po yung nakalagay. At ito nga yung habhab na pansit na isa rito sa sikat sa mga Quezon, no? Dito sa bayan nila, itong pansit na ganito.
Hindi talaga dapat mawala ang suka na ganitong klase pag kumakain ka ng pansit habhab. Solid talaga. No wonder, yung mga kababayan natin dito sa Tayabas, no, eh, nakikita mo, maging sa ano po, Karatig Bayan, Lucban, mga kabahayan, parang kumbaga sa Manila, ito yung maraming pares, di ba? Dito naman sa Quezon, ang dami naman ganito. Yung mga bahay, binubuksan lang yung bintana at nagtitinda na pang ganitong klaseng pansit, yung habhab. Murang-mura, 10 piso yung pinaka cheapest nilang serving ng pansit habhab dito kay Ate Mila. At syempre, meron silang nitong isang klase na lumpia. Sa atin togi ang nilalagay. Eh, sa kadahilanan po, ang Quezon ay mayaman sa agrikultura ng coconut. Lumpiang ubod ang meron sila. Yung sa nyog po ito. Yan ang tinitinda nila dito. Masarap ba? Pangklase nga sarap ba? Ano natin? Lumpiang ubod. At syempre, additional pa-partner ng mga Tayabasin, ang lumpiang Shanghai dito sa Pansit Habhab. Grabe. Ako po ay pag nababalik dito sa Tayabas, talagang hindi nakakalimot na kumain ang mga nagtitinda ng Pansit Habhab. 1997 pa nang umpisa ni Ate Liwag itong kanyang pansita, no? Isang inspirasyon na naman po ang ating nasaksiyan at natunghayan na episode. Dahil kapag patapos ng pag-aaral, nagkaroon ng mga ari-arian, ito nga po, Pansit Habhab. Sabi niya nga sa akin eh, maliit lang ang kita pero madami naman na kumakain, ganun din naman at nakakasurvive. Siyempre, sarap ng atay, nakain ko yata yung sarap. Gusto ko pong pasalamatan siyempre si Ate Mila Liwag, no? Sa mga kasama niya dito sa bahay na tumutulong sa kanya dito sa pagtitinda. Ito Pansit Habhab. Thank you rin sa Department of Tourism ng Tayabas, siyempre, no? Sa pagsama sa atin all throughout dito sa Tayabas, sa pamamasyal natin dito. Ayan, sarap talaga ng lumpia Shanghai tsaka ni Tubod. Lahat nagko-compliment. Siyempre, hindi ko makakalimutan ang ating butihing Mayora, Mayor Lovely Reynoso. Maraming maraming salamat po sa inyong opisina, sa lahat ng bumubuo ng inyong yung municipality, no? Yung sa munisipyo. Ang sobrang lahat ng babait, nakakatuwa. Babalik-balikan mo talaga ang Tayabas dahil sa kanila. Maraming salamat. Mabuhay kayo lahat mga noy at mga kakay natin dyan. Siyempre, Akay ni Sol Facebook page, pakita lang natin. Huwag natin kalimutan.
Ang ating TikTok account, ang ating YouTube channel, at ang ating Instagram. Siyempre, ha, pagpasensya na at paunawa po sa ating medyo background noises because andito nga tayo. <laughs> Ito po yung kainan na nasa kalsada na naman. At talaga nga namang dinudumog, dinadayo ng mga tao. God bless you all. Mabuhay po kayo. Ako po ang inyong lingkod, si Kuya Dex. Pagmamahal. Oh. Bye-bye. Kain tayo.